Mapagpalang uh, araw mga ate, kuya. Meron po ako rito uh, puno ng kalamansi. Gagawin kong rootstock dahil meron akong nabiling uh, sugar kiat-kiat sa palengke na merong nakakabit na scion. Susubukan ko itong idugtong. Magbabaka sakali tayong mag-grafting para magkaroon naman ako ng uh, sugar kiat-kiat. Kasi po medyo mahal ang punong sugar kiat-kiat kapag binili mo sa mga nagtitinda. After uh, twelve days, ito na po ang uh, itsura nung idinugtong ko. Uh, idinugtong ko pala to ng uh, March twenty-two at ngayon ay April three. So after twelve days ay green pa rin yung uh, scion na dinugtong ko at meron ng bumubukadkad sa buds na senyales na successful yung aking grafting. At ang ginawa ko pala rito nung naidugtong ko ay nilagay ko siya sa malilim na lugar. Yung naarawan siya sa umaga at sa tanghaling tapat ay nalililiman siya. At binalot ko pala siya ng uh, plastic ng yelo para maprotektahan sa ulan kung, sa, kung sakali mang umulan at uh, kung ako ay nagdidilig. After six days ay merong flower na lumabas at yung uh, mga dahon ay tuluyan ng lumago. So alam kong dire-diretso na ito at talagang mabubuhay na yung scions na kinabit ko sa aking puno ng kalamansi. At paglipas pa ng ilang araw ay eto na nga, successful yung ginawa kong grafting. Ngayon ay uh, April twenty-four, almost uh, one month. Talagang na-develop na yung scion na idinugtong ko. At tinatanggal ko na rito yung uh, grafting tape upang tingnan kung paano nagdugtong yung uh, scion at yung rootstock.
Eto na at talagang uh, nagdugtong na nga yung uh, rootstock at yung scion. Medyo malabo lang yung pagkaka, pagkakakuha ko rito. At ito naman yung isa na idinugtong ko. Isang uh, rootstock lang po yan, dalawang uh, sanga ang idinugtong ko. Dito ay dahan-dahan ko ding inaalis yung grafting tape. Baka maputol yung magkakadugtong ko kasi medyo sariwa pa ito. So ito na, talagang uh, successful yung ginawa kong grafting. Hopefully ay nagbigay ako ng inspirasyon doon sa mga newbie na kagaya ko na nagnanais ding sumubok na magdugtong ng scion ng uh, kiat-kiat. Basta po kung magdudugtong kayo ay pipiliin nyo yung scion na medyo fresh pa, yung hindi dehydrated. So hanggang dito na lamang po. Salamat po sa panonood. Sana po ay meron kayong natutunan. God bless.